Hi guys! Welcome back to my channel. Welcome back to my vlog. Papunta kaming restaurant sa my Good Taste today. Hello guys! Punta kami sa Good Taste.
Balik na tayo sa ano.
Punta kami sa Good Taste guys. <laughs> Lakad lang kami kasi mahirap pag magdala kami ng sasakyan, mahirap kasi mag ano, mag-parking, walang parking. Kaya walking walking in the Baguio City. Guys, ang haba ng pila. Ganito ang pila. Pipila muna kami. Ito guys, pipila muna kami. Ang haba kami. Nandito kami sa pinakahuli. Mainit. Yan, ang haba ng pila guys mula dito hanggang doon. Hmm. Tapos diyan kami kakain, no. <laughs> Dito sa Good Taste Restaurant sa Baguio City. Ay, wala ka ng laman. Wala ka ng laman na. Tapos ka na nag-deliver. Nakapasok na kami dito sa Good Taste, guys. Ayun, delivery. De-deliver siya, guys. Isang lamesa lang yung may-ari.
Siyan.
Ba't mamaya pa? Ito guys, ang aming table.
Nagtantay ka, wala kang asawa.
Grabe ka. Porket wala akong asawa, ha? <laughs> Dalaga ako ngayon. Picture daw. Kayo na picture. One, two, three. One, two, three. Oh, gusto ni Arman bilang eh. Hi! Ito yung aking take out. Ay. Thank you po. Finish. Thank you. Thank you. Ay, kuya. Ay, hindi ko nahabol. Naala na, nakaalis na siya. Bye-bye po. Naharangan. Hindi ko nahabol. Wala, hindi ko na videohan eh.
Eh, naagan man ka.
Sir. Hindi, kumuha kong tubig. Ito nag-order ako.
Kay naagan man siya.
Hindi, nag-order ako ng halo-halo eh.
Pasan mo Ama, sa pangalan ng Panginoon Diyos. Amen.
Amen.
Nag-order ka halo-halo?
Oh. Nag-order ako doon. Paglingon ko nandito na. Takbo-takbo kaya ako. <laughs> Kain guys. Ito na yung aming order. Yan. Sinigang. Butter chicken. Chopsuey. Meron pala to chopsuey ah. Ah, gisado.
Hindi, pansit yan. Sotanghon, pansit.
Kain. <laughs> Anong ginawa mo? Ang haba. Twing.
Ganun pala yun.
Sa side nila Arman, ang dami. Ang lechon, pero magsawa ka rin agad.
Ano yun?
Pwede ka rin samgyup, pwede din may mga ulam, lahat.
Ano yun?
Oo.
Chicken.
Ano lechon? Laki ah.
Ang mahal nga lang, three forty-nine. Naka seven thousand na higit kami.
Ang ano?
Sawa ko, lechon.
Tapos sabi ko kila Mandeng, wag mong tulog, ano, relax lang kumain.
Nakain ng lechon sa harap mo.
Tapos ano, maya-maya kumuha kayo kasi nga unli yun. Pagkatapos kain sila, kain sila. Ayun.
Nakakaumay kasi yung lechon pagka sinunod-sunod mo.
Hindi, marami ka mapilihan. May mga fried chicken, may mga, may mga ano pa yung ginataang ano, Bicol Express.
Ayos kayo dyan!
Wow. Halo-halo sa Good Taste.
Tanggalin mo kamay mo, te.
Ano guys, si Barley ba?
Good Taste, halo-halo. Yan na yung order nyo, guys. <laughs>
Bye-bye. Alis na siya. Bye-bye.
Merong beverage. Meron ding big shop. Tapos na kami kumain, guys. Uwi na po kami. Lalabas na kami.
Ilan, ma'am? Wala na.
Ginaya na, ginaya.
Nagbalas pa.
Ginaya na niya.
Luna. Kulit. Oh.
Wow! Ganda! Turo niya. Wow! Ngayon na kasi nakakita ng liwanag. Ngayon na nakalabas. Dito kami sa hotel. Ito guys. Yan, ng hagdan. Pababa ng hotel. <laughs> Matihaya yan man, matihaya. Kung kagayahin ka. Ah, ikot-ikot din yung action niya. <laughs> Ayan guys, check out na po kami. Check out na kami guys. Ito yung ano nila, hotel nila dito. Holiday Hotel. Back to Manila, back to reality. Bibelona, walang suklay si Bibelona, oh. Walang suklay, oh.
Maganda. Di nga binayaran. Dapat, be honest, binayaran nyo. six hundred.
Ano, hindi na nabayaran yon?
Ano na siya? five seven lang talaga dapat. Ano, plus six tayo.
Hi guys! Check out na kami dito sa hotel, dito sa Holiday Park Hotel. Check out na kami at dito ko na rin tapusin ang aking vlog dito sa hotel guys. At mamamasyal pa kami, pupunta pa kami sa ano, sa Botanical Garden at saka Miles View. Mamasyal pa kami. Bye bye! Thank you for watching!